What's up, guys? It's me again, I'm Lucky Spark, and I'm back again for another <laughs> YouTube vlog. And for today's video, guys, ay nandito po tayo sa aming maliit na chicken farm. So yung mga manok namin dito is Rhode Island Red and meron din kaming white. So ngayon, kukolek natin yung eggs. So out of 14 po, dalawa po yung lalaki at 12 po yung babae. Pero yung nangingitlog is mga pito lamang dahil yung the rest na mga babae na manok ay matured na, so di na siya masyadong nangingitlog. And hindi naman talaga everyday nangingitlog yung mga Rhode Island natin. So ngayon, kukunin natin yung itlog. So ito yung ano pa, mga 4 months pa lang to. So after 6 months, pwede na natin silang ilagay doon para anuhan, para mangitlog na din sila. So actually, budiga to namin eh, yung mga lagayan ng mga patapon namin. So ginawa lang ng bayaw ko na manukan dito sa gilid kasi malaki pa yung space. At yan. So kunin natin yung itlog, guys. Mahirap ito pagpasok. Okay. Mga manok. So magwawalis tayo, guys. May mga manok, itlog. Kunin natin yung itlog. Dalawa, guys, meron dito. Yeah. One, two. Isa. Dalawa. Malalaki yung itlog, guys. Tingnan niya. <laughs> Diba? Malalaki yung itlog, guys. Tapos ito naman yung mga manok. Tingnan natin. So pwede pala yung karne ng mga Rhode Island, nakakain pala yan. Yan. So yung Gallimax ata yung pinapakain namin dito. Tapos hinahaluan namin ng mga dahon-dahon. So ayun. <laughs> So yan. So magwawalis ako dito kasi kinakalkal na naman nila yung mga dahon, guys. Yan. So yan, bahay sa kapitbahay namin. Nandito naman yung dirty kitchen namin yan. Okay, guys.